Kung ang Diyos ay perpekto sa kabutihan, paanong nakapasok ang kasamaan sa mundo? Saan nagmula ang kasamaan ni Satanas? Gaya ng tao, lahat ng mga anghel ay orihinal na nilikha ng Diyos na perpekto ayon sa ministeryo ng Panginoong Hesus. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa simula pa'y kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nilikha ng hindi sa pamamagitan niya. Ang lahat ng nilikha ng Diyos ay perpekto, kahit si Lucifer ay perpekto sa araw ng paglikha sa kaniya. So paano nga ba nagsimulang masira ang perpektong nilikha ng Diyos? Paanong nangyaring malaking bahagi ng mga anghel ang nagrebelde sa Diyos? Paanong naging Satanas ang isang Lucifer? Ang pagbagsak ni Lucifer mula sa biyaya ng Diyos ay lubhang namumukod tangi. Upang mas maunawaan natin, basahin natin kung paano inilarawan ni Propeta Isaias ang pinagmulan ni Satanas o ang kasamaan ng dyablo. O maningning na bituin sa umaga, anak ng bukang liwayway, bumagsak ka rin sa lupa at nahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa, hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Ilalagay ko ang aking trono. Uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga. Aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayan ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay, sa kalalimang walang hanggan? Isa-isahin natin ang mga ambisyon ni Satanas na binanggit sa mga talata. Una, aakyat ako sa langit. Sa kabila na siya ay mayroon ng akses sa presensya ng Diyos, mas ninais niya na lubos na manirahan sa mismong tahanan ng Diyos. Lubos ang pagnanais niya na makilala bilang kapantay ng Diyos. Ikalawa, sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono. Ang bituin ay sumasagisag sa mga anghel, ibig sabihin, nais ni Lucifer na kilalanin siya bilang pinakamataas sa lahat ng mga nilikhang anghel. Ikatlo, uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga. Ang bundok na ito ay patungkol sa kaharian ng Diyos o ang paghahari ng Mesyas sa Jerusalem na nais din agawin ni Satanas. Ikaapat, aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayan ko ang kataas-taasan. Ito ang ambisyon ni Satanas na representasyon ng kaniyang lubos na pagnanais ng kapurihan para sa sarili. Ito ang nagpatunay ng kaniyang lubos na pagnanais na maging kapantay ng kataas-taasang Diyos na siyang naging dahilan ng kaniyang pagbagsak.
Ang larawan ng orihinal na kalagayan ni Lucifer. Ang kamanghamanghang orihinal na kalagayan ni Lucifer bilang hinirang na kerubin ay inilarawan naman sa atin ni Propeta Ezekiel. Nasa Eden ka pa noon, sa halamanan ng Diyos, napapalamutian ka ng sari-saring mamahaling bato gaya ng ruby, topaz, esmeralda, crisolito, onyx, jasper, safiro, turquoise at beryl. Napapalamutian ka rin ng ginto na inihanda para sa iyo noong araw ng kapanganakan mo. Hinirang kita bilang kerubin na magbabantay sa banal kong bundok. Lumalakad ka sa gitna ng nagniningning na bato. Walang maipipintas sa pamumuhay mo mula pa nang isilang ka hanggang sa maisipan mong gumawa ng masama. Ang pag-unlad mo sa pangangalakal ang naging dahilan ng pagmamalupit mo at pagkakasala. Kaya pinalayas kita sa aking banal na bundok, pinaalis kita mula sa nagniningning na mga bato. Malinaw na ang pagiging perpektong nilikha o pinakamataas sa lahat ng nilikha ang larawan ng tunay at orihinal niyang kalagayan sa araw ng paglikha. Hindi lamang siya biniyayaan ng kaalaman, kundi siya ay nilikha din ng Diyos na taglay ang espesyal na kagandahan. Taglay niya ang perpektong kahusayan, kagandahan at walang kapintasan sa araw ng kaniyang kapanganakan. At malinaw ding inilarawan na si Lucifer ay may pinakamalapit na relasyon sa Diyos sa lahat ng nilikha. Naninirahan siya sa banal na bundok ng Diyos na naglalarawan sa lugar ng kaluwalhatian ng Diyos. Ang dahilan ng pagbagsak ni Lucifer. Samantala, bagamat hindi tahasang ipinaliwanag kung paano nangyari ang pagbagsak, ang sulat ng mga propeta ay nagpahayag na nagkaroon ng kasamaan sa kaniyang dapat ay perpektong kalagayan. Paano ito nangyari? Ang pinakamalinaw na clue ay mababasa natin sa Ezekiel chapter 28 verse 17. Naging mayabang ka dahil sa kagandahan mo at ang karunungan mo ay ginamit mo sa paggawa ng masama para maging sikat ka. Ito ang dahilan kung bakit ibinagsak kita sa lupa sa harap ng mga hari upang magsilbing babala sa kanila. Iyan at malinaw, mga kapatid, na dahil sa kayabangan at lubos na pagkahumaling sa sariling kagandahan, ang kaniyang karunungan ay nabalutan ng kataasan. Nahumaling siya sa sarili at nakatuon na lamang siya sa sariling kagandahan at kapurihan, sa halip na mag-focus sa pagpupuri at kaluwalhatian ng totoong Diyos na lumikha sa kanya. Ito ang naging mitsa ng kaniyang pagbagsak.
Ang kwento ni Lucifer na naging Satanas ay nagbigay diin sa mensahe ng kataasan o pride at self-obsession o pagkahumaling sa sarili at pagtuon sa sariling kapurihan. Sabi nga sa Lucas chapter 10 verse 18, inilarawan ng Panginoong Hesus ang nakita niyang pagbagsak ni Lucifer mula sa langit na ito ay tila umano isang kidlat. Upang maunawaan natin ang pakahulugan ng Panginoong Hesus tungkol dito ay tingnan natin ang konteksto ng sinabi ng Panginoon kung saan inihayag niya ito sa mga alagad. Basahin natin ang Lucas chapter 10 verse 17 hanggang 18. Masayang bumalik ang 72 tagasunod ni Jesus. Sinabi nila sa kanya, "Panginoon, kahit po ang masasamang espiritu ay sumusunod sa amin kapag inutusan namin sila sa pangalan niyo." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Nakita kong nahulog si Satanas mula sa langit na parang kidlat." Malinaw na may halong pride ang naramdaman ng mga alagad na ito, kaya nagbabala agad ang Panginoon sa kanila. At ang inihalimbawa ni Jesus ay si Satanas na naglalarawan ng matinding pagbagsak mula sa biyaya ng dahil sa kataasan at labis na paghahangad ng sariling kapurihan. Kailan nangyari ang pagbagsak? Ang eksaktong araw ng pagbagsak ni Lucifer ay hindi tahasang binanggit sa Biblia. Subalit mahihinuha natin ang panahon sa pamamagitan ng mga pahiwatig sa Biblia. Kung ating pagbabasihan ang Genesis, bagamat hindi malinaw kung naganap ito bago o pagkatapos ng paglikha sa mundo, ngunit malinaw na nauna ito mangyari bago ang Genesis chapter 3, kung saan nangyari ang pagtukso niya kay Adan at Eva. Nang si Lucifer ay nagrebelde sa Diyos, hindi lang ang galit ng Diyos ang dala niya, kundi malaking bahagi ng bilang ng mga anghel ang nahikayat niya na magrebelde. Ang bilang ng mga anghel na nalinlang niya ay ikatlong bahagi ng kabuuang bilang ng mga anghel. Ang kasalanang ito ni Satanas at ng mga anghel ay walang kapatawaran sa harap ng Diyos, kaya't kaparusahan na lamang ang naghihintay sa kanila. Sa puntong ito, si Satanas at ang mga tagasunod niyang anghel ay tunay na purong kasamaan ang hangad laban sa Diyos, at ang kanilang nais ay palaging kabaligtaran ng kalooban ng Diyos. Sila ay laban sa dakilang plano ng Diyos upang muling ibalik ang perpektong mundo na kaniyang inilikha para sa mga tao. Kanino nga ba galing ang kasalanan? Mahalagang maalala natin na ang Biblia kung saan nakatala ang mga pangyayaring ito ay kaparehang Biblia na nagsasabing ang Diyos na sinasamba natin ay tunay na makatarungan at perpekto sa kabutihan at sa lahat ng pamamaraan. Malinaw na ayon sa Diyos, ang kasalanan ay masama at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang mga bagay na ito ay dapat lamang hatulan ng Diyos. Siya ay lubos at dalisay ang kabutihan at walang anumang kasamaan sa kaniya. Ang tukso ay hindi galing sa Diyos dahil hindi siya maaaring matukso sa kasamaan.
at hindi rin siya nanunukso kahit kanino. Samantala, si Satanas na dating tinatawag na Lucifer ay nagkaroon ng kasiraan dahil sa sarili niyang kagandahan. Ito ang naging ugat ng kataasan at pagnanais ng sariling kapurihan na siyang naging dahilan ng tuluyang pagkahiwalay niya sa Diyos na nagbigay sa kanya ng kagandahan at karangalang minsan niyang tinaglay. Si Satanas ang orihinal na pinagmulan ng kasalanan at siya ding nagdala ng kasamaan sa mundo na naging dahilan din ng pagbagsak ng tao sa kasalanan. Mula sa pagiging isang perpektong nilikha ay umunlad sa kaniya ang kataasan at pagiging arogante na naging ugat ng marami pang kasamaan. Ang kapurusahang naghihintay sa kaniya ay sa pamamagitan ng lawang apoy na binanggit ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter 25 verse 41. Pagkatapos sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang hanggang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kaniyang mga kampon. Ang kwentong ito ay babala sa ating lahat na ang anumang biyayang mayroon tayo ngayon ay hindi dapat maging daan upang tayo ay maging mayabang. Nais ng Diyos na manatili tayo sa kababaan kahit gaano man kataas ang ating marating. Tandaan natin na kahit gaano man kataas ang kinalalagyan mo ngayon, ay mananatili pa rin tayong nakatingala sa Diyos dahil walang ibang mas mataas sa Kanya. Naway maging babala sa bawat isa sa atin na ang kataasan o pride ay hindi makapagdudulot sa atin ng kabutihan, kundi bagkus ito ay magiging dahilan ng ating pagbagsak. Manatili po tayong nakatapak sa lupa at nakatingala sa Diyos na siyang may bigay ng anumang kagandahan at mabubuting biyaya sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa pagsubaybay.